Good morning, my friends! Meron akong paalala sa inyo. Mag-ingat kayo kung magpapadala kayo ng ZELLE. Kasi nabiktima ako ng July twenty-nine. Ginamit ko itong account ni Missus for more than six years pagpapadala ng pera sa kanya. Pero last July twenty-nine to twenty twenty-four, nagpadala ko ng two hundred thirty dollars. Marilyn Lee. Pagkatapos after two days, three days, hindi naman niya natanggap. So, dinouble check ko yung Marilyn Lee. Yung pala, may nakaregister pa na isang pangalan, the same. Kaya lang iba ang phone number. So, ito ang advice ko sa inyo. Ayokong maging biktima kagaya, kayo kagaya ko. So, itong naranasan ko, ayokong maranasan nyo rin. Mahirap. Pinaghirapan natin ang pera. So, tinawagan ko ang Chase hanggang third time, kahapon na-confirm nila. Hindi nila ako binigyan ng refund. So, mag-ingat tayo guys. Pagpapadala ng pera sa ZELLE, i-double check nyo niya ang pangalan na pinapadalhan nyo, mag-match sa phone number na pinapadalhan nyo bago nyo i-click ang send. Maraming salamat po. This is Doc Danny. Medyo concerned lang ako sa welfare nyo kasi mahirap magtrabaho, maghanap ng pera. Magandang umaga sa inyong lahat. Bye-bye. Take care always.